Magala yung itik. Yun, may talong na po uli. Oh. Talong na pang araw-araw. Oh. Kahapon lang tayo kumuha nito eh. Oh. Humaba na po uli yung iba. Oh. Yung kahapon gagako ko ay umahaba na uli. Oh. Talong ay talagang masipag. Mm. Sa totoo po, araw-araw. Oh. Mm. Yeah. Kami po ay palit-palit humarbis ay. Gawa ng nung nakaraan, si Tiyo Puroy, si Chong Pilimon, sa Kigi. Pang-ulam, libre na yan. Oh. Oh. Ay puro ganari lang ako kalalaki. Oh. Ang dami ngayon uli. Oh. Araw-araw ay. Salamat po naman. Oh. Siguro po kung kayo magtatalong talagang mararanasan din yun yung ganyan ganyan na rin. Eh, hindi nyo nga lang ako kinukuha agad at pinapalaki. Ay, kay dinadali ko na. Oh. Araw-araw. Mm. Agaw sa bulaklak. Mm. Ari kahapon yung nalikdang, oh, malaki-laki na po. Oh. Diyos ko po, hahangin. Delikado ay, oh. Para may bagyo ata ngayon ay. Na po, naharvest po ulit tayo ng talong, oh. Yan, dami pa naman po ng bulaklak, oh. Yan, oh. Yung pong ganari, oh, bukas, mahaba-haba na uli yan, oh. Pansinin niyo po. Ito yung mga nakakalampas, oh. Kakatuwa po. Sama po ngayon ng panahon na yun.
Daan pa po sa ilalim, ating susuotin. Yeah. Para pong lalakas ang hangin, ating i-check po yung iba nating gawa dito. Oh, mga saging. Ito, tumagilid na yung ating ubi. Oh. Lumambot po ang lupa. Kaya tumagilid. Mm. Hindi pa naman totoong bagsak. Yeah. Hindi pa rin po natin nalilitingan. Ah! Ay bumagsak ay ari oh. Sayang. Hindi pa naman po siguro ano ano. Walang dyan ang bumagsak. Yung malayang kuong malago, yung pinakamalago. Oh. Ari po yun oh. Kita niyo po yan, ubi. Ari yung punuan. Ay butit di nadala yung ano ah, laman oh. Bumagsak po ang ating ubi. Mm. Yan na po yung laman oh. Pero aring katawan ay pag po itinayo natin ngayon ay may hangin pa naman po. Ibig sabihin, posible pa uling matumba. Ay, pag po maganda-ganda na ang panahon oh. Oh. Laki pa man din. Natumba po. Ay, hindi na po muna natin gagalawin. Walang, yan na nga sinasabi natin. Layo na pa man din ang ugat oh. Dito po nang gagaling.
Yan pa oh. Doon ka sa kabilang side, yung isa gumiri lang po, pero itong mga iba, bumagsak rin malaki. Sipa dito sa saging ngayon, hindi kayang patumbahin po. Gawa ng marami silang ugat. Sayang. Hindi pa naman po maano yun. Are, saging. Tatanggalan na po natin. Pampabawas. Ano din yan? Pampabawas bigat din. Are, tibain na. O baka bumagsak lang. Ating pong titibain na. Yung papaya po naman natin doon ay okay po yun at gawa ng tanggal ang dahon. Mantak nga pag lumambot ang puno. Ito pong titibain, ari. Yan na yung ating ano, ube. Itatayo po natin pag maganda-ganda na ang panahon ng ulan po ay. May sama po ng panahon. Tingnan po ang ating mga plat. Lahat ay basa. Lahat ay di tubig. Makukuha pala natin yung pala. Atin pong i-drain ito. Ah, ay talagang. Kaya nalambot po ay. Nalambot yung mga punuan. Gawa nung nababasa. Atin pong i-drain. Oh. Yan, yung mga yan. Oh. Mga gilid. Kasi itong part na ito, may tanim na rin ito ng mais. Ay masama rin pong mabadbad ng ano ang mais. Tubig. Ito po naman ay panimula na ng kumbaga palagay na loob natin na papunta ng tag-ulan. Oh. Malapit na ang ano, ah, bare month na po pala ngayon.
Talaga hong dadaan ito. Pinagpapasalamat din nga po natin yung ating panahon dito, yung apat na panahon. Oh, tag-ulan, tag ano, tag-init, taglagas at tagsibol. Oh. Hindi kumbaga tayo aayon laang po sa, yan, ang lakas ng tubig. Oh. Aayon laang tayo sa panahon. Tayo naman yung mag-a-adjust. Lakas ng natatapon na tubig po yan. Oh. Kita po ba? Oh. Yeah. <laughs> Lakas ng agos. Kaginhawa po niya sa halaman. Nung nakaraang ulan-ulan po, hindi pa natin tinatanggal ang mga bara ng kanal. Oh, gawa ng naghahalo pa po yung init ay. Ay ngayon pakilasa ko lamang ng ulan. Kung sa fifty fifty po ay ano na, sixty forty. sixty na ang ulan. forty na ang init. Yan. Bubuhayin na natin lahat po ng kanal. Oh. Lahat kasi tayo may mga mais na dito. Hindi po siya pwede mabadbad ng mga three days upo. Pero wala po tayong magagawa kung dumating na yung time na mabadbad. Pero hanggat may magagawa po tayong paraan, gagawin natin po iyan.
Maigi po tumila. Kanina yung lakas na ng ulan eh. Yan. Na, para pong nagbabadya naman ng maganda na uli. Ah, oh. Yan, ibig sabihin po nito, ito lahat kulang pa sa palalim sa ano po, sa kanal. Ngayon po, kung hindi man natin magawa ito lahat palalimin ngayong araw sa pag ano nitong kanal, sa sunod araw ito na po yung mga isusunod natin project. Oh, yung magpataas ng kanal, buhayin lahat ng kanal. Oh. Yan, nagpapakita na ang bundok ah. Yun po, magagawa natin paraan diyan. Tulong po yan sa lahat. Oh. Ibang lugar, medyo nangangailangan ng tubig. Sobrang tubig. Basta yan po lahat ay tulong. May magandang plano dyan si God. Opo. Ayos na, nabubuhay na yung ating mga ano. Hanggat kaya pong palalimin, papalalimin pa natin. Yung ubi po naman natin, ay itatayo natin pagka hindi nag-aano pong humahangin. No? At baka mabali lang po yung mga ugat. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.